Nagbabala naman ang ilang senador na posibleng mauwi sa constitutional o political crisis ang bangayan kaugnay sa People's Initiative. Kaya naman payo ng isang senador, chill lang at idaan sa maayos na usapan habang ginagawa rin ang mandato para sa taong bayan. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Legal man o politikal na hakbang, may ilang opsyon nang nakikita ang mga senador upang labanan ang People's Initiative. 24 na senador ang lumagda sa manifesto laban sa PI. Isa sa nakikita nila, pwedeng iakyat sa korte.
What the COMELEC is doing. What is your business receiving all these papers with signatures? As sinasabi nila, they have a ministerial role to play as of the moment. Based on what?
So sinusunod lang po namin kung ano yung patakaran. Kung again may mali sa patakaran, open naman po. Maganda pong ma-question yung mismong patakaran. Tutal naman po, pwede nyo gawin ng respondent ang Commission on Elections.
Ang ilang senador naman nababahalang baka mauwi lang sa constitutional o political crisis ang bangayan sa PI. At pag nangyari yan, baka mabinbin o mapurnada pa ang ilang panukalang batas.
Baka yung budget hindi rin ma-approve dahil nagbabangayan eh. No? At pag yan ang nangyari, maraming, maraming serbisyo ang masasakripisyo.
I am not opposed to revisiting the provisions of our charter, especially if the proponents are only bent on amending economic provisions that are considered obsolete. But to ram Chacha down our throat is something I will stand against.
Bukas naman ang ilang senador sa ideyang magkausap muli ang dalawang kapulungan ng Kongreso. Pero ang pinapalagan nila ang probisyong magbotohan ng magkasama ang dalawang kapulungan sa Chacha.
I-junk ninyo yung amendment na gusto niyo na voting jointly, then tapos na. Let's go back to square one, back to the table. Tanggalin lang niyo yung voting jointly. Okay na kami. Mag-usap tayo kung anong gusto ninyong mga amendments. Usapan natin. Yung amendment ninyo is kakapunin niyo kaagad ang Senado. Gagawin niyo kami powerless.
Kung ang nakalagay doon is voting jointly na po ang gagawin, paano po yung checks and balances ng gobyerno?
Hinikayat naman ni Senator Bong Revilla ang kanyang mga kasamahan sa dalawang kapulungan ng Kongreso na chill lang muna at gawin na muna ang trabaho para sa bayan. Tutal mapag-uusapan naman anya ng maayos habang pinupunan ang tungkulin para sa mga Pilipino. Sabi naman ni Senator Sonny Angara, kung maisasantabi man ang Resolution of Both Houses No. 6 o Economic Charter Change, sana'y pansamantala lamang. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.